In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Doo'y isang mayamang puno ng mga publikano na nangangalang Zaqueo, at pinagsikapan niyang makita si Jesus <clears throat> upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak, at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, "Zaqueo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwa tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan. Wika nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naliligaw." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pahayag, ang ating mga pagbasa ngayon ay nagbibigay diin sa tema ng pagbabalik loob, kababaang loob at tunay na pananampalataya.
Ang kwento ni Zaqueo sa Ebanghelyo ngay ayon kay San Lucas ay isang halimbawa ng isang makasalanang nagbalik loob sa Diyos. Si Zaqueo, isang mayamang puno ng mga publikano, ay inuusig ng kanyang pagnanais na makilala si Jesus. Kahit siya ay napakapandak at nahihirapan dahil sa dami ng tao. Hindi siya nag-atubiling umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus. Ipinakita ni Zaqueo ang kanyang kababaang loob at ang kanyang malalim na pagnanasa na makalapit sa Panginoon. Nang tawagin siya ni Jesus at sabihin, "Zaqueo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Makikita natin ang malaking pagpapahalaga ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ano man ang ating nakaraan, ang tugon ni Zaqueo ay isang radikal na pagbabago sa kanyang buhay. Ibinibalik niya ang lahat ng kanyang nadaya at nagbibigay siya ng kalahati ng kanyang ari-arian sa mga mahihirap. Ang kanyang pagbabago ay nagbunga ng kaligtasan sa kanyang sambahayan. Sa unang pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag, babala, binigyang babala ni San, Ju- San Juan ang simbahan sa Sardes at Laodicea tungkol sa kanilang kawalan ng init sa pananampalataya. Tinukoy niya ang pagiging buhay na patay. Mukhang masigasig, ngunit walang tunay na espiritu sa loob. Ang mga Kristiyano sa Laodicea ay inilarawan bilang mga maligamgam, hindi malamig o mainit. Kaya't sila'y itatapon ng Panginoon. Mga halimbawa sa makabagong panahon. Sa ating panahon, marami ang nagiging maligamgam sa kanilang pananampalataya. Maraming Kristiyano ang lumalahok sa mga ritual at gawain ng simbahan, ngunit walang tunay na pagmamahal o pakikilahok sa kanilang puso. Ito ay makikita sa mga sitwasyon kung saan inuuna ang mga makasariling layunin at material na bagay kaysa sa panalangin at paglilingkod sa kapwa.
Halimbawa, ang pagtulong sa mga nangangailangan ay hindi lamang dapat gawin bilang pagpapakitang tao o para sa sariling kapurihan, katulad ni Zaqueo. Dapat itong magmula sa puso at bunga ng pagbabago. Ang kabataan na nalulung sa social media ay dapat hikayating tumuklas ng mga positibong impluwensya na naglalapit sa kanila sa Diyos, sa halip ng mga material na bagay o pansamantalang kasiyahan. Ano ang dapat nating gawin? Una, pagpapakumbaba at pagbabalik loob. Tulad ni Zaqueo, dapat tayong maging handa na tanggapin ang ating mga pagkakamali at magbalik loob sa Diyos. Ang pagbabalik loob ay nangangailangan ng aksyon gaya ng paghingi ng tawad at pagtutuwid sa ating mga nagawang mali. Pangalawa, pagiging mainit sa pananampalataya. Huwag tayong maging maligamgam. Ipakita natin ang ating pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng aktibong paglahok sa mga gawaing simbahan tulad ng mga misa, pagdarasal ng rosaryo, at pagtulong sa mga kapwa na nangangailangan. Pangatlo, pagpapakita ng aksyon. Hindi sapat ang salita lamang. Tulad ni Zaqueo na ibinabahagi ang kanyang kayamanan, dapat itong gumawa ng mga konkretong hakbang upang maipakita ang ating pananampalataya sa Diyos. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagtulong sa mga charitable programs, pag-aalay ng oras sa mga outreach at pakikipag-ugnayan sa mga miyembro ng komunidad na nangangailangan ng tulong at pagdamay. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang pinipili, kaya tayo ay inaanyayahan na maging tapat sa ating pananampalataya. Hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Naway maging inspirasyon si Zaqueo sa ating lahat na magsumikap sa paglapit kay Jesus at hayaang baguhin niya ang ating mga puso. Panalangin.
Panginoon naming Diyos, sa iyong walang hanggang kabutihan at habag, idinudulog namin sa iyo ang lahat ng mga nanonood at nakikinig sa mga sandaling ito. Loobin mo sila ay maantig ng iyong presensya at patnubayan mo ang kanilang mga puso tungo sa tunay na pagbabalik loob sa iyo. Ipadama mo sa kanila ang iyong liwanag na nagdudulot ng pag-asa at bagong simula. Ama, para sa mga nagkakasala, hinihiling namin ang iyong banal na awa. Patnubayan mo sila sa landas ng pagsisisi at bigyan ng lakas upang magbago at muling magtiwala sa iyong dakilang pagmamahal. Naway tanggapin namin ang iyong kapatawaran na may buong pagpapakumbaba at maging handa na magpatawad din sa iba. Hinihiling din namin na ang iyong mga milagro at dumaloy sa amin ngayong araw, hindi lamang bilang mga tanda ng iyong kapangyarihan, kundi bilang patunay ng iyong walang hanggang pagmamahal at pangako sa iyong mga anak. Palakasin mo ang aming pananampalataya at pag-asa nang sa gayoy ay maging buhay na saksi kami sa iyong kabutihan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!